Op, op, teka.
O, tara.
Ayan, ayan.
Pare, bo, kuya. Tara.
Ay, picture mo,
Maulit tayo bukas.
Oo.
Oh. Ito pala, one, two. Yan.
Wow.
Yan.
Salamat.
Kaya na. Tapat ubos.
Ayan na. 2 kilo yan. Ubusin natin yan.
Nako, Diyos ko, tataas sugar namin dyan.
Tapat.
2 kilo yan.
Ubos tapat.
Ito, 2 kilo rin to.
Ang bango ah.
Ang bango ng native oh. Papaya lang, talo na.
Naligo yan kaya mabango.
Bagong ligo. <laughs>
Ayan. Ayan na.
Ayan, pwede na.
Maubos.
Ayan oh.
Ayan.
Makakali. Mailap kang manok ka.
Mahilap ka ah.
Paano ba lagyan?
Tingnan mo na dyan.
Tigil, dito sa gitna.
Yan, oo. Yan. Huwag mo ihalo yung sabaw.
Magaling sa
Ay, yung mga cup natin, pwede na pang sabaw. Ang labo-labo na yan.
Labo na. Ano yun? Yung sa'yo. Oh, sa'yo.
Si Frank.
Kaya na.
Si Frank Sinatra. Wala si Frank Sinatra.
Ayan na. Kain na.
Hindi, banat.
Banat na.